Noong mga nakaraang araw ay meron akong na-meet na player. Ito ay pinakilala sa akin at siya nga ay si Joshua Cortez. Sa tingin ko siya ay nasa around five four, mas maliit siya sa akin. Pero nagulat ako sa ikinikwento sa kanya. Siya daw ay pinupustahan ng mga seventy, eighty K, one hundred K at siya ay naging kakampi ni Cemento. May sinasabi kasi siya, hindi na daw siya masyado napapansin kaya yung pangarap niya medyo nawala na. Ano pangalan mo?
Joshua Cortez.
Joshua Cortez. Si Joshua Cortez, kakampi siya ni Cemento sa mga liga, sa mga dayo. Pinupustahan daw siya ng magkano?
Minsan sandaan libo, kwarenta mil, ganun.
Money game.
Automatic sa kanila kami pumupusta.
Ngayon na-intriga ako dun sa narinig ko at dahil dun gusto kong makita kung paano siya maglaro. So sa unang pagkakataon ay pinalaro ko siya at kung naaalala nyo nung naglaro ang isang Food Panda rider na si Kuya Anthony Gonzalez, yun yung araw na naglaro para sa atin si Joshua Cortez. Pero dito ay hindi niya masyado na ilabas ang laro niya, siguro nga dahil hindi niya naman kilala ang mga naging kakampi niya. Pero sa pangalawang pagkakataon na kung saan naglaro si Alex, ang unang laro ni Alex ay dito siya ang nagbabantay kay Alex Bagares at talagang napahirapan niya. At dito talaga lumabas ang laro niya, siguro dahil mas kapa niya na yung kakampi niya, mas kilala niya na yung mga kasama niya, and malaking factor talaga yun. And dito makikita natin kung paano talaga maglaro si Joshua Cortez. Pero guys, short commercial muna tayo. Alam nyo ba na babalik na ang Mavs Academy Training Camp sa Quezon City? Ito ay gaganapin sa Don Antonio Heights, Quezon City on November eleven. At pwedeng pwede pa kayo humabol dahil meron pang apat na araw na natitira para sa enrollment. And para sa gusto mag-enroll, message nyo lang kami sa number na to or sa Mavs Academy Facebook page and magkita-kita tayo sa ensayo on November eleven. At ngayon napanood na natin ang laro ni Joshua Cortez. Talagang nakakabilib na sa height niya na five four ay pinupustahan siya na umaabot na isang daan libo. At sa kada galaw niya ay talagang nagsisigawan ang mga tao. O ibig sabihin talagang hinihintay ang bawat galaw niya at maraming umiidolo sa kanya. Siya nga rin pala ang kaduo ni Cemento sa mga dayo na ginagawa nila dati. Pero nakakatuwa lang sa game na to ay nakita ko na kahit duo sila, kahit lagi sila magkakampi, pero pag nabigyan ng pagkakataon na maglaro sila against each other, eh talagang siniseryoso nila. Walang kaikaibigan kapag dating sa laban. At yun ang nakita ko kay Cemento at dito kay Joshua Cortez. So ayun na nga guys, napabilib din ba kayo sa laro niya na kahit maliit ay lumalaban? Siya nga pala ulit si Joshua Cortez ng Dasma, Cavite.
At hanggang dito na lang guys, magkita-kita tayo sa mga susunod na videos at baka meron kayong kakilala na katulad ni Joshua na pwede rin nating makalaro or ma-feature. Excited ako sabihin na magiging part ako ng Pilipinas Super League. And hindi lang yon dahil magiging accessible na siya para sa inyo dahil nasa national T V na at mapapanood natin sa I B C thirteen every Wednesday, Friday and Saturday six to ten P M. Kaya guys, magkita-kita tayo sa opening ng P S L President's Cup on November nine sa Smart Araneta Coliseum dahil ito ay free admission, free tickets. Punta lang kayo sa entrance para makakuha ng ticket and marami rin silang mga paraffle. At magiging sobrang exciting to dahil makakasama din natin dito si Bamboo, si Yuki Takahashi, and marami pang iba. So again, magkita-kita tayo on November nine sa Smart Araneta Coliseum sa opening ng P S L. And para sa mga gusto makakuha ng mas marami pang information, please like and follow their Facebook page, Pilipinas Super League.
Highly physical. It's been a close ball game.
What a dominant showing on the other end. Good up fake and puts it in.
Oh! Wow! Oh, good move. The tenacity, the energy.
All day to shoot.
Eto, meron na namang action sa ilalim. No hesitation. Hindi rin papatalo yan.
What a ball game.
That's the way to finish the basket.
All the way to the basket.
Look at the hesitation. He will Grabe.
Five.